Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 6. At sa Ebanghelyong ito, makikita natin na isinugo ni Hesukristo ang 12. At binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga may sakit. Isinugo rin sila upang ipangaral ang tungkol sa paghahari ng Diyos at upang magpagaling ng maraming may sakit. Ngunit siya'y pinagbilinan nila na huwag kayong magbabaon ng anuman sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, lukbutan, tinapay, salapi o bihisan man. At anong ibig sabihin nito? Nung isinugo ni Hesukristo ang 12 alagad, ay wala silang dala-dala. At ito ang tunay na kahulugan ng misyon. Ang ibig sabihin, hindi kung anong mayroon ang tao ang magbibigay sa kanya ng lakas upang ipahayag ang mabuting balita. Minsan, iniisip ng maraming tao na kailangan niya ang bagay na ito, kailangan niya ang aklat na ito, kailangan niya ang pag-aaral na ganito, kailangan niya ang kasanayan na ganito, kailangan niya ang damit na ganito, kailangan niya ang iba't ibang materyales upang maging mabisa ang kanyang pangangaral ng kaharian ng Diyos. Hindi masama ang mga ito, ngunit hindi ito ang esensya o ang mga pinakamahalaga sa paghahatid ng mabuting balita ng Panginoon. At ito ang punto ng ating ebanghelyo ngayon.
Sapagkat hindi nila ipapangaral kung anong mayroon sila. Hindi nila ipapangaral kung ano ang pag-aari nila. At maaring sabihin din sa atin ng Panginoon, hindi natin ipapangaral kung ano ang kaya natin. Hindi natin ipapangaral kung ano ang mayroon tayo sa ating buhay. Hindi natin ipapangaral ang ating mga sariling kaalaman, ang ating mga sariling talento. Hindi rin natin ipapangaral ang ating mga narating. At ano ang ipapangaral natin? Ang tanging ipapangaral natin ay yung kapangyarihang ibinigay sa atin ng Panginoon. Ang ibig sabihin, kailangang isugo tayo ng kapangyarihan ng Panginoon. Kaya nga walang maaaring magpahayag ng mabuting balita hanggat hindi siya isinusugo ng Diyos. At ano ba ang kapangyarihan sa pagsusugo? Ang kapangyarihan sa pagsusugo ay mauunawaan natin sa Ebanghelyo ni San Juan. Kung ating titignan sa ika-20 kapitulo, sinabi roon ni Hesukristo kung paano ako isinugo ng Ama, gayon din ay isinusugo ko kayo. At pagkatapos nun sinabi ni Hesukristo, magpatawad kayo ng mga kasalanan. At ito yung dahilan kung bakit isinugo ng Ama si Hesukristo ay para magpatawad ng kasalanan, at ang pagpapatawad ay larawan ng napakalalim na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. At ito ang natanggap ng 12 alagad. At ito rin yung kapangyarihang ibinigay sa kanila nung isugo sila. Kung anong tinanggap kay Hesukristo, ayon din ang dadalhin sa tao. At makapangyarihan ang karanasan ng pag-ibig ng Diyos. Makapangyarihan ang karanasan ng kapatawaran sa Diyos. At ito ay may lakas na palayasin ang mga demonyo at pagalingin ang mga may sakit. Kapag may ganitong karanasan ng tao, kapag naranasan ng tao sa kanyang buhay ang ganitong uri ng pag-ibig, nagkakaroon siya ng kapangyarihan o lakas na magpahayag ng mabuting balita. Sapagkat kung ating susuriin at ating lalagumin, ang pinakapuso ng mabuting balita ay pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga, wala man tayong daladala, wala man tayong salapi, wala man tayong kayamanan, wala tayong lukbutan, taguan ng kayamanan, wala tayong sapat na tinapay, wala tayong tungkod na makakapitan.
maaari pa rin magpahayag ng mabuting balita. Sapagkat ang kapangyarihan ay nanggagaling sa pagsusugo ni Hesukristo at isinusugo niya tayo dala-dala yung kanyang kapatawaran at pag-ibig. Kaya sa araw na ito, nabibigyan tayo ng lakas. Hindi natin kailangan tignan kung sino tayo, kung ano ang mayroon tayo, kung ano ang magagawa natin, kung ano ang ating mga narating. Sapagkat mayroon man o wala ng mga bagay na ito, hindi ito ang hadlang. Hindi ito makakahadlang. Ang pinakamahalaga, naranasan ang kapatawaran at pag-ibig ni Hesukristo at kaya nitong magpalayas ng napakaraming demonyo, masasamang espiritu ng kalungkutan, ng kawalang pag-asa, ng pait sa buhay, ng kadiliman dahil sa kasalanan, kapag ipinahayag natin ito sa ating kapwa. Nakapagpapagaling din ito ng mga may sakit. May sakit sa puso, pusong sugatan. May sakit sa mga ugnayan, sa mga relasyon. May sakit dahil sa sugat sa nakaraan. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng pag-ibig at kapatawaran ng Panginoon ay kayang paghilumin ang kahit anumang sakit, sugat o pait na naranasan ng tao. Kaya nga tayo ngayon ay inaanyayahan ng Panginoon at binibigyan ng lakas at sinasabi sa atin, isinusugo ko kayo sa kapangyarihan ng aking pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.